Ang laki ng SNR dito, oh. Daming parking. Ayan. Ayan. Tayo nakapark tayo ron. Malapit sa exit. Alright. Paglalabas ako dyan, para makakaliwa, mamaya ikot doon.
Oo, doon pa rin ang Pag entrance mo, dyan pa rin ang exit.
Doon lalabas. Dito ako lalabas na.
Oo.
Ayun, salamat. Ayun, oh, doon tayo nakapark. Ayun yung entrance, oh. Kaya ito yung ano, UB. Oh, shoutout sa Union Bank. Ayan, oh, Union Bank yan, oh. Alright, shoutout sa mga taga Union Bank. Ayan, oh, laki, oh. Union Bank Eastwood. Oh, shoutout sa Union Bank Vito Cruz naman. Yan, dyan tayo lalabas mamaya. Bagong bayan yan, eh, oh. Para makakaliwa tayo dun. Alright. Ayan, Isuzu Pasig. Ayan, Eastwood. Time check, 9 or 10:35. Ang laki ng relo. <laughs> Kitang-kita. Hindi tayo nakaparking yan eh, si Elite. Alright. Ano pala yung bilihan ng trash, oh. Trash condom. Ano, may trash condom pa, oh. Trash condom ba yan? Oo nga. Health, ano. Ayan, UB. Ayan, anong oras na? Time check. Tingnan natin yung oras. Yun, oh. Ayan ang oras. 10:43. Union Bank. Alright. Union Bank Eastwood. Nandito tayo sa SNR. Parking, second level tayo nakaparking. Ang laki. Ang luwag ng pwesto. Ah, ito yung dating ano, Caterpillar. Tambakan dati ng ano, Caterpillar, mga ano, tawag dito, bulldozer, dito yun. Tatandaan ko, natatandaan ko to. Ito yun. Ang laki pala talaga. Siguro mga 10 ektarya to eh. Ang laki pala. Ano naman ito kabila? Ayan ang condo. Ayan, condominium naman itong kabila. Mga nakasampay pa, oh. <laughs> Alright. So yan, nandito tayo sa Eastwood. Gilid ng Eastwood. Ayan, Union Bank. Alright.
Ayan. Facial care. Ayan, dito tayo exit mamaya. Ayun oh, exit. Ayan. Exit. Yun. Alright, pag pupunta kayo S&R Libis. Ayan, yan ang exit nyo. Bagong bayan na yan. Pwede kang kumaliwa ron, pwede kang kumanan. Pasantolan, kanan, pakaliwa, Ortigas. Okay, alright. Libis yan. Stoplight. Okay, Shell. Yun. So, ito na, oh, S&R. Oh. Oh. Yan, alright. Doon muna tayo sa kabila. Kumuha ng video. Shoutout sa mga batang 10-9s. Alright. Batang 19. Yan. Maano natin yung ano. Video natin yung kahabaan ng Libis. Alright. Exit. Oh, pwede din dito. Dito nga exit. Up, exit. Exit this way. Ah, pwede rin doon. Pwede doon. Tapos, iikot ka lang pala. So, nasa third floor ang grocery nila. Kasi second floor to eh. Yung bagong, ano, bagong S&R Libis. Yun, may Petron. Oh, see. Ayan na, oh. Oh. The spa. Ang laki ng spa rito. Oh, ayan na. Libis yan. Alright. Oh, Libis. Yun, oh. Oh, di ba? Alright. Libis. Ayan, shoutout sa batang Tenay. Ay, ikot ka lang pala eh. Ha? Ikot, ayun. Ikot, ikot. Ayun, oh. Libis Wood, oh. Alright. Shoutout sa lahat ng subscriber natin. Alright. Shoutout kay Miss Jean Bilog. Alright. Kay Ivana Alawi. Alright. Timbugok. Alright. Kay Norbin. Yan. Tapos kay Japery Sniper ng Nasugbu. Alright. Kasi Kabungot. Yan. Walang intro-intro. Puro diretso. Alright. Yan. Kay Boss Toyo. Shoutout sa'yo, Boss Toyo. Alright. Yan. Yan. Yung isang building pala, Boss Toyo. Benta ko sa'yo. <laughs> Ayan o, Mega World. Ayan. Alright. Huwag mo nang tawaran. Mura na yan. Bibigay ko lang sa'yo ng ano. Mura. Yan. Lahat ng natatanaw mo, yan. Hindi akin yan. <laughs> Binibidyo lang natin. Alright. Laki ng parking, oh. Putay na, kahit 10 tangke iparada mo dyan, kayang-kaya, oh. Ang luwag, oh. Oh. 10 tangke, 10 bus. Ano?
Grabe yung parking nito. Hindi kayang punuin to. Dami. Ayun, oh. Oh, di ba? Laki. Grabe na to. Ang laking SNR nito. Oh, yung mga pupunta sa SNR, ano, panoorin to, SNR E-Road, under renovation. Huwag kayong pupunta, sarado. Alright. Doon pa kami galing kanina. Alright, sarado pala. Ayan. Ito, sakto, malapit na sa eskwelahan. Pagka ano, sundo na. Alright. Uwi na. Alright. Sana umuwi na. Alright. Uwi na yan, palagay ko. Ay, hindi papasok yan. Baka lang, hindi kalabaw. Oh, laki oh. Di ba? Oh. Lagay ka ng 10 tangke, 10 bus. Puta, maluwag pa rin. Grabe, laking lote. Dito dati kasi yung mga bulldozer noon nadadaanan ko. Caterpillar na. Ito yung kanto na to. Mga tambakan ng mga traktora, mga bulldozer. Ito yun, kanto ng Bagong Bayan. Eastwood, oh. O yan, Eastwood. O, UB ulit. Centrix. Yan, oh, Concentrix. Magkatabi, oh. Yan, Concentrix. Parang isang building lang sila. Ay, hindi, magkaiba. Kamali pa. Ayan, oh, Concentrix at saka Union Bank. Oh. Time check. 9:54. Okay, kitang-kita. 9:54. Alright. Ayan, oh. Shout out sa lahat. Alright, shout out to the world. Alright. Shout out sa Union Bank, o kay Commander, kay Maricor Lacson. Ayan, mga Lacson sa Quezon. Alright. Shout out din sa mga taga Fairview. Alright, kay Ninang Shoni. Oh, shout out sa iyo, Ninang Shoni, kay Ninong Boy, Neri, mga Neri. Alright. Ayan, shout out sa lahat ng Batang Tenais, kay Edison de los Reyes. Alright. Kay John Wick, AKA Cesar Montano. Yan, shout out kay Bespi, oh, shout out kay Athena. Shout out din kay Kenry George Pogi. Alright. Oh, shout out sa lahat. Alright.